Baka mahuli na tayo sa interview, Eko.
Huwag kang mag-alala, Miya. Bumilis na at gumanda ang mga tren ngayon. Isa yan sa mga planong tinututukan ng gobyerno.
Grabe, well-researched ka talaga. Alam mo, makakapasok ka talaga niyan sa NEDA.
Sana talaga, Miya.
Kaya mo yan, Eko. Tiwala ako kasi ang expert mo na sa usaping ekonomiya at napaka-updated mo sa mga proyekto ng gobyerno. Buti na lang at natapos na ang construction nito, no? Malaking tulong ito para sa ating lahat.
Oo, Miya. Malaking tulong talaga ang mga infrastructure projects at mahusay na government spending. Ituloy-tuloy lang ito ng gobyerno, tuloy-tuloy din ang paglago ng ekonomiya. Kaya alam mo ba, Miya, ngayong third quarter ng taon, gumanda na naman ang economic performance natin.
Ang galing, no? Mabuti at patuloy pa rin gumaganda ang takbo ng ekonomiya.
Actually, lahat ng expenditure items sa industriya ay nakatulong sa paglago ng ekonomiya natin ngayon at isa ang transportasyon sa mga iyon. Sa katunayan nga, nangunguna ang Pilipinas sa may pinakamabilis na GDP growth sa Asia ngayong quarter kung ikukumpara sa Vietnam, Indonesia, China at Malaysia.
Wow! Sana magtuloy-tuloy na ang progresong ganito, ano?
Naku Miya, marami talaga tayong aabangan sa mga susunod na taon. Nabasa ko sa mga social media page ng NEDA na patuloy ang pagsulong ng gobyerno na pagtibayin ang connectivity, palaguin ang investments, at makalikha ng maraming trabaho sa pamamagitan ng infrastructure flagship projects o Build Better More. Kapag natapos ang mga yon, for sure another level of growth na naman ang makikita natin.
Sana nga para mapabuti ang kabuhayan ng mga Pilipino, lalo't magpapasko na.
Sigurado yan. Dahil din dyan, mapapaunlad rin ang iba't ibang sektor ng ekonomiya. Naka-emphasize yan sa Philippine Development Plan 2023 to 2028.
Parang excited ka na magtrabaho sa NEDA, Eko.
Oo naman, para sa bayan. Ikaw nga pala, kamusta ang ina-applyan mo?
Crossing fingers na sana matanggap na din ako. Sana matupad na ang mga pangarap natin.
Matutupad yan. Natupad nga ang pangarap kong maging girlfriend ka eh.